Eh, gising ko lang. Nagluto tayo ng hapunan. Ihaw tayo ng atay. Eh, gising ko lang. Napasarap ng tulog. Alas sais na pala. Ah, nagbabad ako kanina ng atay. Atay ng manok. Ihaw natin ngayon. Para samahan niyo ko. Ito pala yung sitwasyon dito sa amin ngayon paggabi. Dito sa labas. Ayan o. Diyan kami nag-grocery sa maraming sasakyan. Ayan o. Ayan o. Nilalakad lang namin. Malapit lang. Ayan yung harap ng bahay namin. Ito yung sitwasyon paggabi dito. Ayan. Uh, pakita ko naman sa inyo doon sa likod, sa kabila. Yung likod ng bahay namin. Ito naman yung likod ng ano ng bahay namin. Dito, dito ay ano. Ito naman yung sa may ano, harap. Ayan. Gabi na. six twenty-eight na. Ay, kagigising ko lang. Mag-ihaw tayo ng atay. Pang-ulam natin hapunan. Atay ng manok. Binili ko kanina. Ayan o. Mm, traffic sa baba. Ang lamig sa labas. Ano, may snow pa kasi. Hindi pa natutunaw. Ayan yung sitwasyon dito sa gabi. Dito sa aming paikot ng bahay. Ayan o. Ang ganda. Malapit lang sa highway. Ayan, diyan kami nag, ano, grocery sa may ilaw na yan. Malapit lang. Malawak yan. Yan ang Daiichi. Ayan, nilalakad lang namin. Tara, samahan niyo kung magluto tayo ng atay. O, mag-ihaw tayo ng atay ng manok. Ito yung manok ko. Ihawin natin dito.
Tawagan mo kaya kita.
Ha?
Tawagan kita ako.
Dito natin iihawin. Babalutin natin yan ng foil yan. Lalagyan natin ng foil. Para hindi masunog. Ano? Para hindi masunog. Okay, dyan mo lalagay. Okay, dito ilalagay. Ayan. Ito yung atay, no? Binabad ko kanina, atay ng manok. Dito natin ihawin sa kalan. Ano? Nilalagay ngayon, no? Inihaw na atay.
May apoy na sa ilalim. Hmm. Inapuyan ko na sa ilalim. Bili namin to kanina sa Texas. Kanina umaga, bago binabad ko ngayon. Ayan o. Hmm. May apoy na yan sa ilalim. Ayan. Hmm. Bago isalang na natin. Para may ulam tayong hapunan. Meron pa akong binabad na manok dito eh. Pang baon-baon. Ito. Pagpapasok sa umaga, pamprito, kaya pang-ihaw, pambaon sa trabaho. Yung pinagbabara natin, lagay na natin dito. Kasi isa, toyo lang din naman to eh. Isamahin na natin. Yan. Baliktarin natin. Lagay ulit natin sa ref. Para pag papasok, iihawin na lang kaya prito para may pambaon. Natin, malapit na maluto. Yan o. Malapit na pala. Balik na natin. Kasi saglit lang din naman to eh. Atay ng manok. Yan. Sasawsaw mo lang to sa sasawsaw mo sa sukang may sili. Yan o. Dito mo isasawsaw. Sukang may sili. Sarap niyan. Mamaya. Antayin natin maluto. Tingnan natin kung luto na. Ayan, nasunog na. Pwede na. Hmm. Hanguin na natin. Lagay natin dito.
Tayo kakain na. Ayan.
Uy, nandiyan ba si Umure?
Oh.
Papatawagan ko sana, Ray. May dinala sa akong ano.
Ayan, luto na.
チさん、あの、フィ、キッ チンだ。
Kain tayo mga idol. Ayan, ulam natin, oh.
あのー、これ 頼まれて電
Ano ba juice natin dito?
Ha?
話してる んだ。
Anong juice yun?
Diyan sa, sa drawer eh.
電話
Chotto matte.
Ah, ayan.
してない。
Ima.
Toyo, uh, atay, sa paa ng manok.
で、俺、中間で俺電話してちょっと待ってね。
Ayan ang ulam natin ngayon.
Ima, sagashiteru.
Ayan.
Oboete nai.
Yan, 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 yan. Umurisan!
Mata.
おいよ
Ay ako!
うまそうっしょ。
Umure-san, kore suki?
何言って食べる。
Hoshi? Taberu?
わお、やめてよ。
Kain tayo, mga kabayan.
Kore wa, Umure-san?
これ、わお、足、足。
Woohoo!
あ、ノーノーノーノーノーノー。
Hello! Konnichiwa!
月、月曜日、あの、森さん、食べたよ、これ。
Uy.
な、いやいやいやいやいや、弁当へ持ってって。いや、
Umure-san, getsuyobi ne. Obento.
お弁当。
Ageru kara.
バイバイ。
Arigatou gozaimasu.
はいやー。
Pupunta dito?
Kakain pa kayo? Nakataas na kumain.
Hmm. Mana kayo?
Samahan, samahan niyo ako bukas ha.
Wow, good.
Uy, tasa. Tama, mga
Papapicture ako kung wala pala yung ano, yung bike.
Doon, doon ba tayo bibili?
Para diretso na, diretso na tayo pa, pataas.
Oo.
Paraminin mo kami ha.
Ha?
Pagraminin.
Malapit lang naman. Hintayin mo na lang kami dyan. Chat mo na lang kami.
Oo, mga pagkakain ng umaga, mga alas nuwebe, alas diyes.
Hmm, bye.
Hmm.
Sige.
Ngayon pa lang pala kinakain. Hapon na rin kami umuwi.
Oo.
Ang daming gamit ni Watanabe. Kaso naman, Paul, si si Dong ang lahat halos ang kumuha.
Hmm.
Padala mo na si Pilay yung iba dito.
Alin?
Padala mo si Pilay.
Alin yung bike?
Hmm.
Bukas ipapadala ko nga eh.
Hmm. Oh.
O, hindi naman ata kasya doon.
Sasakyan niya?
Oo.
Ewan ko lang.
Pag ako, lalakarin ko na lang hanggang doon sa inyo.
Bomba lang ba?
Pwede naman, pagsakay siya.
Flat ba? Flat?
Oo, yung, yung ba kay, yung kay galing sa Chicago na bigay kay Raya.
Ah.
Bibili ko ng interior. Tinignan ko kahapon, ay nakalimutan ko mga picturean yung gulong. Tinignan ko yung gulong, pwede pa. Yung interior lang siguro ang sira talaga doon.
Picture natin.
Interior lang.
Oh, papapicturean ko nga para bukas diretso na tayo pa ibabaw.
Yun, meron ko.
Hmm.
Hmm, napay ko sa.
Sige, kain muna kayo.
Sige, sige, salamat.
Hmm.
Oo.
Hmm, eh, ano?
Hmm. Pupunta dito yung Pilay?
Hindi, yung deliver.
Tinawagan niya na?
Hmm.
Loko kasi kanina eh.
Hmm.
Napaypay ko eh. Hindi na bumaba ng driver.
Kita ka din siguro nun.
Ha?
Driver. <laughs> Tinamad lang.
Doon ang parking. Makuha ko papunta doon. Yung truck na may pusa.
Hmm.
Hmm.
Isda.
Hmm.
<coughs> Ah.
Hmm.
Hmm.